Hello guys, andito kami ngayon sa may Manila City Hall sa may Kartilya. Eh, ito dati, marami tong tindahan dito guys. Tapos inayos ni Mayor Isko. Ngayon naging pasyalan na siya at napakalinis na. Ibang-iba na noon dahil dati. Ay, diba? Oh, converse yan.
Oo,
Ito ko ako size.
Muna kami dito. Bibili lang kami ng mainom. Hindi pa ako nakatikim nito guys. Yung anak ko lang ang pumasok. First time kong tumikim nitong milk tea. Tinanong ako ng anak ko anong gusto kong inumin. Sabi ko, bahala ka na. Naghihintay pa siya. Hindi na ako pumasok guys. Kasi bawal lang maraming tao sa loob. Kaya na lang pinapasok. Mahal pala ito guys. Kala ko mura lang. Hintay ko lang. Yan. Ano siya?
Tara tayo sa
Na. Saan tayo?
Doon na tayo sa ano? Sa doon. Doon na natin inumin.
Guys, labas na kami ng S M. Wala akong napili doon sapatos. Babalik kami doon sa Robinson. Ha? Pero dito muna kami. Papasyal dito sa may, may Banda City Hall. Kartila. Kartila daw pangalan dito.
Okay na?
Merienda tayo guys.
Daming ice. Balik na leche.
Butasan mo.
Dinig mo na eh.
Hmm.
Ano masarap?
Agad.
Pag ikaw nawala ah, bahala ka ah.
Bakit may ano?
Pero tayo dito, di ba?
Ha? Wala man kayo nakasabi. May tugto. Anong tawag nito? Kartela? Kartelya? Kartelya?
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix.
It. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, love, love.
Hello guys, andito kami ngayon sa may Manila City Hall sa may Kartilya. Eh, ito dati, marami tong tindahan dito guys. Tapos inayos ni Mayor Isko. Ngayon naging pasyalan na siya at napakalinis na. Ibang-iba na noon dahil dati ang daming nagtitinda dito, dikitan, may mga iba't ibang paninda. Tapos ngayon, napakalinis na. Tatry namin hintayin guys yung yung fountain dahil six o'clock daw i-on na yung fountain. Tatry namin hintayin kung kaya namin hintayin. Ito guys, bago tong open ngayon na coffee, kainan to siya. At tingnan mo, ang haba ng pila. Nag-aabang kung may bakante na para sila naman ang lilipat. Siguro sa Christmas, baka babalik kami ng anak ko dito at mag-try kami dyan, mag-coffee dyan sa loob. Ayun doon banda guys. Ayan ang school ng anak ko, U D M. Ayan.
Huwag ka na mabalak, muna tayo.
Ayan guys. Ayan na guys. Ang linis na ng paligid.
Ito. Punta tayo dito guys. Yan po yung makikita niyong building na yan. Yan po yung school ng anak ko. Ito. Yan. Ayan. Ito yung school ng anak ko guys. Dito siya nag, nag-aral ng first year to fourth, fourth year. Dito siya nagtapos ng college.
Ay, nakita na kita.
Ang school na to is Universidad de Manila. Lib- libre to siya dito guys. College ito. Basta ipasa mo lang yung exam. Tapos, yun, tanggapin ka na nila. Pero kung hindi ka makapasa, hindi ka nila pwedeng tanggapin dito sa school na to. Kaya happy ako na pinasa ng anak ko yung exam niya. Dito siya nag-aral ng first year college hanggang natapos siya. At sa awa ng Diyos, nakatapos siya ng course niyang accountancy. Ayan po ang school ng anak ko. Ayan. Ang layo na ng pinagbago. Yan po yung restaurant na bagong tayo dito. Masarap na pasyalan dito guys. Ang linis. Saka hindi ka matakot kasi may mga nagbabantay na nag, nagugwardiya, nag-ikot-ikot dito para iwas masamang tao. Saka may mga C C T V dito nilalagay. Kaya hindi basta-bastang may magloko dito dahil nakikita sa C C T V ang kilos bawat isang tao. Kaya napakaganda talaga yung ginawa ni Mayor Isko Moreno. Dahil napaganda niya tong lugar na to na dati ay ma, ano, mat, dati to kasi puro tindahan, may mga bas. Ngayon malinis na. Ayan po guys, ang Universidad de Manila. Ayan guys, punta tayo doon. Maghihintay pa kasi kami guys, may on yung fountain para mapanood namin. Ayan. Ang ganda ng parang bahay kubo guys, oh. Nandyan yung gwardiya naka masid. Napakaganda. Ito na po ngayon ang bagong Maynila na binago.
Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Seeing eyes of mine, you see, there are no trees inside of me. In this desert, I can look at you with love, seeing all that I can learn. Can you stay and I will grow, grow the hanging gardens of Babylon. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but we'll change it, change it. I would like to tell you mine and my streets. I would like to go with you into the street. Please don't deny your love makes me feel alive. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll fix it, fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try and to change it. I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be, I wanna be loved by you. Loved by you. Loved by you.